Hello.
Hello guys! We're walking here. Oh, di ba? Ang ganda na ng aming road, highway. Ayun, sasakyan natin doon. Papunta tayo doon sa baba. Ayan si ate, Ate Annabel.
Hello, Miko.
Si Ate Kim Kimot. Yan yung view dito. Oh. Oh. Highway na yung daanan natin. Yung bahay natin, ayun yung just oh, yun si husband. Yun, yun yung bahay natin diyan. Ito, ito, ito. Yan, yan, yan. Oh, just along the road. Yay! Oh, di ba? Nung last na December na uwi natin, hindi pa to sementado. Ngayon, tapos na. Oh, ayan si Ate Minan. Oh, katatapos niya lang naligo. Kanina pa yan sa tubig eh. Oh, ayan yan. Yan.
Ang ganda ng view.
So hi, ito yung view pala na makikita mo dito papunta kina Ate Annabel. Ito nga din pala eh, second day na namin dito sa Aguinaldo. Ayan, at Sunday nga din pala ngayon at uh, katatapos lang ng simba natin dahil may pare na pumunta dito kaya afternoon yung gawain. So ayan, pati rin pala kina Ate Annabel ay kauwi lang din nila galing ng church. Kaya ayan, sumabay na din tayo papunta sa bahay nila para makita natin yung kanilang mansion, charot. At syempre, bukod sa titignan natin yung kanilang bahay, eh, makipagmaritesan tayo, charot. Dahil ilang buwan ba naman walang uh, uwian, walang kwentuhan, at si Ate Annabel naman din ay walang cellphone. Ayan, kung gusto niya man makikipag-usap, eh, kailangan niya pang hiramin yung cellphone ng kanyang anak. At hindi nga halatang napahaba ang aming maritesan ng ate ko. At ayan, ginabi naman tayo, char. At ito na nga, nagising na din ang baby Wangbun natin dahil kinigising ni Baby Miko. Ayan, gusto yata makipaglaro pero ang baby Wangbun natin hindi pa yan nakakatayo. Makikipag-appear sana nga ako kay Baby Miko pero niloloko naman ako ng Baby Miko na ito. O diba, nag-velo pa yan pero ayaw talaga. <laughs> Alam, galing niya nga mag-joking-joking, natatawa-tawa din siya eh. Ayan, o, tignan niyo ang Baby Miko, oh. Nakabelo siyang mag-appear pero ayaw niyang i-ano yung kamay niya, oh.
Mm, Ah, sakit naman ng...
At ito naman yung kinabukasan na na birthday na ni tatay.
Kawawa naman yung baby.
Ayan, at uh, dalawang baboy nga yung kinatay. Ayan, care of uh, Kuya Ben. Ayan, at si Kuya Sid naman andito sa gidli, o diba, Professor? <laughs> Naka-fold pa yung kamay ni Kuya talaga. Concentrate siyang na ano, nakatingin dyan sa ano. <laughs> Ayan, so ito na yung unang uh, birthday ni tatay dito sa Aguinaldo. Ayan, at na-celebrate pa talaga naman, nagkatay pa talaga ng baboy si Kuya. Ayan. Bago nga din pala tayo kumain ay may konting programa din pala tam- kaming uh, ginawa pala dito at may konting sharing. So ayan, tapos na yung programa natin at tayo ay magpe-pray na ng pagkain at tayo kakain dahil gutom na ang mga tao.
Tao ta ikaw iluwaro antoy maanway lak-amon tao. At manluwaro tao tinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen.
Ama ni masadayo duchu yan ang amah amin way maila antoy lota. Antoy ani way manyaman anhia ta antoy ani si bibiyag si kakaradkad. Way fumangon aduwan way ag-akaw. What Lord, sakbay mga nga lakamon ni antoy siya taraon, chawatin ni man ta bendisyonam, taman kilin apigsan siya chani. Yaman sayaw anhia. Yag Lord, sakbay nga mangan ani, chawatin ni man hin bendisyon no, antoy siya man birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Chud mahamah eh man paid hello nanchi.
Manpalakpak taw, one hundred nine na. One, two, three, four,
Mampalakpak. Chotot. Oh, ay, very good. <laughs>
O, dalawa kayo. You, you. Yes.
Happy birthday, ate.
Good morning. Good morning. Good morning, handsome boy. Eh, si ate. Uh.
Ay, ay.
<laughs> He woke up a while back, but everyone is still asleep. That's why he lay down again. <laughs>
Mm-hmm.
Good morning.
Wake up early. Uh,
Yeah. Oh, dali mo naman pa-smiling. Bakit ang ayaw-ayaw mo mag-smile if the... Oh, no, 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 sus. Eh, we don't have foam here. Eh.
Practice lang, no. Drinking, drunk master, kung fu. May.
Yeah. Good morning. Mommy's making milk na. You drink na. Huh? Drink also, baby Wangbun. Hi. Dito na tayo. Yan, yan yung road. Oh. Dito na tayo. Ito yung ating bahay. Yan. Tapos yung road nandyan. O, diba? Highway na po yan, guys. Oh. Oh, diba? Ganyan. Oh. Hindi na gaya noon na ano.
Maputik ang kalsada, ayan, at uh, rough road talaga.
Ah.
At uh, maya-maya nga ay nainitan si tatay kaya tumaas dito kina Kuya Ben. At dito din kasi may wifi dito kina Kuya Ben. So ayan, nandito tayo at nakiki-wifi tayo syempre. Ayan, si tatay nakaharap sa electric fan dahil ang init nga. As you can see. Ayan, at ang baby Wang Ben din.
Fourth.
Din na natin dito pero hindi pa naka-adjust si Wang Ben.
Pagkagising naman ni Baby Wangbun ay bumaba kami dito sa may bahay, dito sa may silong, at kasi may uh, nilagay akong swing kasi dito, kaya dito kami nagtatambay din.
This one you really get?
Oh, yeah. Yeah. Oh, we see here. Oh, we smiling here. Oh my God.
Hindi nga din nagtagal ay bumaba dito si Kuya Sid at ito kukunin daw yung lito ko dito at kakainin natin.
Ah, si Kuya kumukuha ng atin.
Pagkatapos nga din palang kumuha niyan si Kuya Sid ay uh, kumuha din kami ng buko at nagbuko kami niyan.
Leto.
Hindi ko nga alam kung anong nasa isip ko.
Mm-mm.
Siguro nga ang sarap kasi ng buko kaya ayan. Nakalimutan ko tuloy mag-video pero masarap yung buko guys.
Good morning! Kape po tayo.
Ito naman yung kinaumagahan guys.
Kape. Ay, kape tayo. O, di ba wala pa tayong hawakan? <laughs> Ang baby wanggoy natin. O, di ba? Ganyan kasimple ang life dito sa province. Dito sa province, province. So, simple ang life natin. Simple lang naman talaga ang life natin even in city. Char. Kain po. Mm. <laughs> Dito na, dito na. Mm, aga-aga ng mga tao dito.
Naubos nga din pala ang tinapay natin. Buti na lang at may natira pa dito sa may Fuji bar na ginawa natin dun sa cake nila Papa at Menan.
Mm. Aga ng morning.
Kaya ito yung pinangkakape natin for today.
Aga-aga. Ano pala ngayon eh? Mm, wala pang seven. Seven na ba? Aga, ang mga tao dito, ang aga nila magising. Five pa lang. four thirty nga eh. Ang liwanag na ng ano. Short ang night time this time. Kasi dito kahit five pa lang eh, still meron pa rin araw. five ng hapon. Eh!
Maaga nga din palang lumabas si tatay dyan sa labas ng bahay at hindi ko ba alam kung ano yung ginagawa niya.
Linda, don't play with your milk. Ate, get it.
Tinatawag ko siya para magkape pero hindi siya matawagan.
You will play, play again.
Kaya ayan, sabi ko na lang kay Habi, idalhin mo na nga lang dun sa baba at dun nakaupo, nakaupo na siya doon para hindi pa siya dito aakyat sa bahay. So ayan, nagkakape si tatay dyan sa gidli ng kalsada, o diba? Maya-maya naman ay pinaliguan ko na din pala itong si Baby Wangben natin dito sa may swimming pool nila, o diba?
Wow. Say hi.
Ayan, itong swimming pool pala na ito ay uh, gamit pa ni ate nila.
Uh,
So ten years, ten years na yan sa amin yung uh, mini pool na yan.
Init-init kasi na.
Ayan, nag-enjoy naman ang baby Wangben.
Init-init na.
Sabi nga niya mga ate niya, eh, sa susunod daw na uwi namin, bibili daw kami
Malamig yung water.
uh,
ng mas malaki para kasya
Water so cold.
mm,
sila.
And the body of Wangwen is so hot.
Kasi, alam mo yun, yung isang araw, tatlo sila nandyan. So, wala nang ano, nakaupo lang sila. So, ayan ang baby Wangben natin.
uh,
Nag-e-enjoy siya maligo, o diba?
Ayan.
That white roof.
At nang hapunan naman ay bumaba kami doon kina Ate Annabel at dadalhin ko tong ib- uh, ibang uh, lito ko doon sa kanila.
The one
At kakain tayo doon.
is the what's that?
Ayan. Ayan, malapit lang naman kasi walking distance.
The one that I play there.
Yan lang oh, sa baba lang. Yan na yun, yung bahay din nila.
Where it was.
Ayan, kasama ko si Ate Linchi kasi gusto niya din
What?
The one name was the one near our house.
makipaglaro kay uh, Miko, kay uh, Denden,
Hmm.
Who's that name?
sa mga pamangkin niya.
Ate Beverly.
Ayan.
No, not the
So, let's go guys!
It's Beverly. The mother of the comb. Yeah.
that's a house.
Yes.
Like we also can go to.
Bago nga din pala kami umuwi doon sa bahay ay sabi ko kay ate, baka meron kayong pwedeng iulam mamaya. Ayan. So sabi niya, meron naman dyan o may uh, ampalaya dyan sa taasan. San sa daanan, sabi niya. Ay, gusto ko ng ampalaya leaves, sabi ko. So ayan, sabi niya, kunin mo yan lahat kung gusto mo, ay sabi niya. So ayan, kukunin tayo, kukunin natin ito yung ito yung wild ampalaya na kusang tumutubo kung saan saan. So ayan, so ang ulam natin kagabi, uh, mamayang gabi ay ito, ampalaya leaves. Ayan, isusote ko lang siya at yan. Masarap na siya guys. Or uh, yung iba naman ay hinahaluan ko ng itlog tapos nagiging soup. So ayan, ito yung ulam natin at hawak-hawak ko din pala ang wangbin natin dito. Kaya hindi ako masyadong makagalaw kasi yung hindi din kasi flat itong lote kaya baka pag ano mahulog kami doon sa ibaba, sa bangin yan ito. Ayan, at meron din palang tanim si ate ng mais dito sa gidli. So, gidli ng kalsada rin pala ito. So, ayan, kuha tayo guys.
Guys, today is our last day here in Takel and it's raining. Ayan. Busy ang mga tao ngayon. Ginagawa yung ano kasi, yung damara ng bahay nila kuya. Kasi bukas sila mag bukas sila mag uh, katay ng baboy. Pero bukas din kami mag-start. Supposed to be ngayon kung ano, hindi nila na i-announce na kasi nila eh.
At this time nga din pala ay papunta tayo doon sa bahay ng isang pamangkin ko.
Oh. <laughs>
Ayan, at ito yung fish pan nila. Ayan, at yung mga bata pinapakain nila yung fish.
Hmm.
Ayan, ayan sila kuya at uh, ate at si husband. Ayan. At may tanim nga din pala itong pamangkin ko ng sili at napakarami naman ng bunga. Hitik na hitik yung bunga ng kanyang sili. So, o diba?
<laughs> Piuan pa.
Iba yung nagtanim, tayo yung mag-aani.
<laughs> Ansi man ay ay ayam pay ah.
O diba? Ganyan talaga ang buhay, char. <laughs> Dahil sabi niya nga hindi niya, hindi niya magamit, hindi nila ma-consume lahat. So masasayang din lang. So ayan, tayo na lang ang kukuha at inuwi ko nga din sa Baguio yan.
Daming bunga dito.
At uh, ginawa ko ng chili paste at saka chili powder. At ito nga din pala ang view dito sa kanilang, kanilang bahay. Ayan o. Oh. At ayan pala si Daddy Lin, hawak niya si Baby Wangbun yan.
Yan si Wangbun.
At ako ay kumukuha ng bunga nitong sili na ito.
Daming sili.
Ayan.
Ito na nga yung pauwi na nga tayo dun sa bahay guys. At ito yung view naman dito sa may kalsada, o diba? Ayan, si Ate Lindsay nauuna na din. So hanggang dito lamang ang ating video. Salamat sa panonood.